Alas 10:13 ng umaga, punong-puno ang bulwagan, umaakyat sa entablado si Steve Jobs. Ito ang kanyang malaking pagbabalik. Pero hindi siya nakangiti. Namamatay na ang kumpanya niya, alam niya at ng lahat ito. Ilang linggo na lang ang pera ng Apple. Bumagsak ang benta at stocks at pinag-uusapan na ng mga analyst ang posibleng pagsasara. Si Steve, kalmado lang siya at nagbato ng malaking balita. Magkakaroon ng strategic partnership ang Apple at Microsoft. Katahimikan. Sa loob ng silid, isang higanting screen ang nagbukas sa likod niya at doon lumitaw si Bill Gates, ang kinaiinisang karibal at emperador ng Windows ng mga tagahanga ng Apple. Sa totoo lang, agad siyang bubuuhin ng mga tao. At gayunpaman, siya ang magliligtas sa Apple mula sa koma. 150 milyong dolyar software, suportang pampubliko at di inakalang kasunduan. Ngunit hindi alam ng sino man noon na ang ginawa ni Bill Gates ay hindi para iligtas ang Apple. Kaya, bakit nga ba ginawa ito ng Microsoft sa rurok ng kapangyarihan nito? Sinuportahan niya ang pinakamalaking karibal. Paano nabago ng pagsagip na ito ang kasaysayan ng pandaigdigang negosyo? Kamusta, Team Mindset? Nais naming ibahagi sa inyo ang isang kwentong hindi alam ng karamihan sa mga Apple fans. Isang kakaibang kwento na may halong paghiling ng tulong, di inaasahang pagsasama at pagtataksil. Isang napakatalinong estratehikong galaw na karapat-dapat sa mga pinakamagagandang economic thriller. Sa huli, tatapusin natin sa mga aral sa negosyo na makukuha mula rito. Tara, simulan na natin. Napaka-interesante nito. Tahimik ang mga opisina, hindi na naniniwala ang mga empleyado. Siguradong mahirap ito sa isang ipinanganak pagkatapos ng 2,000. Pero matapos manguna sa inobasyon, ang Apple ay naging isang barko na unti-unting lumulubog, pero sigurado. Nung panahong yon, mga computer lang ang ginagawa ng tatak, walang iPhone, walang iPad, walang mahika. Higit sa lahat, walang kahit anong compatibility nito sa mundo. Kahit na ang Windows ay naka-install sa 90% ng mga PC, ang Mac ay isang niche na pagpipilian lang at hindi compatible sa karamihang professional na software. Umatras ang mga developer at kumpanya, nag-alinlangan ang mga kliyente. Noong 1996, nawalan ng mahigit 1 bilyong dolyar ang Apple. Noong 1997, 90 araw na lang ng cash ang natitira sa kaban. Bumagsak ang halaga ng stock sa ilalim ng 3 dolyar. Ang dati nangunguna sa teknolohiyang kumpanya ay hindi na umaabot sa 3 bilyong dolyar ang halaga nang wala na si Steve Jobs. Natanggal siya ng sariling board 12 taon na ang nakalipas. Balang araw dapat nating pag-usapan ang kamanghamanghang kwento ng pagkakatatag ng Apple. Sabihin kung interesado kayo. Mula nang umalis siya, sunod-sunod ang kapalpakan ng Apple, mga chief executive officer na di makasabay at mga produktong pumalpak. Ang brand ay naging isang walang kaluluwa at direksyong monumento. Noong Pebrero 1997, isang maliit na himala ang nangyari. Binili ng Apple ang startup na Next at naibalik si Steve Jobs sa kanilang kumpanya.
Pero kahit siya, wala siyang magagawa kung walang napakalaking tulong. Noong tag-init ng 1997, halos malugi na ang Apple. Hindi inaasahan ng lahat na ang kanilang pinakamalaking karibal ang tutulong sa kanila. Pero hindi mo aakalaing para lang ito sa kawanggawa? Napaka-energetic ng atmosfera. Ito ang malaking pagbabalik ni Steve Jobs sa laman at sa itim. Hindi pa niya suot ang kanyang tanyag na asul na maong at itim na turtleneck, pero umaakyat siya sa entablado, may matatag na tingin. Inaasahan ng lahat ang isang napapanahong anunsyo, maaring isang bagong produkto o plano para sa pagbangon. Pero wala, as in wala talagang kahit sino ang handa sa sasabihin niya.
Gusto kong i-anunsyo ngayon ang isa sa aming pinakamahalagang unang pakikipag-partner, ang Microsoft.
Tahimik sana, pero biglang may mga boo. Sa likod niya, lumitaw ang mukha ni Bill Gates sa malaking screen na parang digital na Big Brother na nakalutang sa ibabaw ng mga tao. Sa oras na yon, hindi na naintindihan ng lahat sa loob ng silid ang pangyayari. Parang inanunsyo ng Coca-Cola na magsasanib sila ng Pepsi or magsisimula ng magbenta ng Whopper ang McDo. Ang lalaking itinuturing ng buong komunidad ng Apple bilang pinakamatinding kaaway ay siya ngayong opisyal na tagapagligtas ng tatak na may mansanas. Nangako ang Microsoft na maglalaan ng dolyar 150 milyon sa Apple. Ngunit hindi ito pangkaraniwang shares, walang karapatang bumoto ang mga ito. Hindi gustong kontrolin ng Microsoft ang Apple, gusto lang nitong tulungan na manatiling buhay ang kumpanya, pero hindi lang iyon. Nangako rin si Bill Gates na pananatilihin ang Microsoft Office Suite sa Mac sa loob ng 5 taon para sa lahat ng propesyonal, estudyante at malikhaing tao. Ito ay isang hakbang para mabuhay dahil noong 1997 ang Mac na walang Word, Excel at PowerPoint ay hindi mabebenta. At para lalong dagdagan ang kahihiyan, pumayag pa ang Apple sa isang malaking concession. Ang Internet Explorer ang naging default na browser ng Mac operating system. Oo, tama ang narinig ninyo. Ang kumpanya na matagal nang bumabatikos sa monopolyo ng Microsoft ay nagbigay ng very important person na pwesto sa Internet Explorer sa kanilang mga makina. Sa unang tingin parang pagsuko ito ng harapan, pero sa totoo lang mas madiskarte pa ito kaysa doon. Ang kasunduang pinirmahan ng dalawang magkaaway ay hindi gawa ng kawanggawa. Isa itong planadong galaw sa laro ng chess. Noong mga panahong iyon, si Bill Gates ay nagsusumikap na iligtas ang Microsoft at ang kanyang sarili, hindi ang Apple. At mabilis ninyong maunawaan, may isinasagawang investigasyon sa loob ng Department of Justice ng Amerika. Tahimik pero matindi, nakatuon ito kay Microsoft at mas particular, sa lubos na paghahari ng Windows sa mga computer sa buong mundo. Mula 1993 inakusahan ng mga autoridad si Microsoft ng pagmomonopolyo sa merkado. Naka-install ang Windows sa mahigit 70% ng mga PC sa buong mundo na ginagamit ni Microsoft para ipilit ang iba pang produkto nito tulad ng Internet Explorer, Office at MSN. Sa likod ng mga eksena, lumalaki ang banta. Nagsisimula ng kumalat ang salitang pagbuwag. Hindi inosente si Bill Gates. Alam niyang nasa panganib ang kanyang imperyo. Nauunawaan niya na ang monopolyo ay nangangailangan ng kahit isang mapagkakatiwalaan na kakumpetensya upang mabuhay. Sa mga panahong iyon, ang Apple ay nasa bingit ng pagkalugi. Ang Linux ay nasa gilid lang at maging ang International Business Machines Sun at Compaq ay nakadepende na rin sa Windows. Gusto kong ibahagi sa inyo ang kwento tungkol sa International Business Machines. Pero sige, wala nang nakikitang kalaban ang Microsoft. Kapag namatay si Apple, may malakas na kaso ang Department of Justice. Kung mabuhay siya, pwedeng sabihin ng Microsoft na malaya ang merkado. At doon, lahat ay nagiging malinaw. Ang pamumuhunan ng 150 milyong dolyar sa Apple, ang suporta ng Office sa Mac, ang paglabas ni Gates bilang estratehikong kasosyo. Ang mga iyan ay hindi kawanggawa kundi mga pampulitikang kilos at depensibong kalkulasyon. Sinagip ni Bill Gates ang Apple para masabi niyang hindi siya isang tirano, at gumana ito. Wala pang isang taon matapos ang kasunduan, ipinatawag si Gates para sa isang 3 araw na deposition. Dumating siya ron na handa, malabo, maingat, itinatanggi niya ang lahat, nilalaro niya ang mga definition, iniiwasan niya ang mga patibong.
Kasama yun sa aktibidad na kakalarawan mo lang. Hindi ko alam kung ano ang ibig mong sabihin dyan. Hindi mo alam? Hindi ako sigurado.
Ngunit higit sa lahat, binanggit niya na nakikipagtulungan ang Microsoft sa kanilang kakumpetensyang Apple. Kung marunong kayo ng Ingles, panoorin ang video sa link sa description. Medyo surreal ito. Magiging mabigat sa timbangan ang linyang ito ng depensa. Noong 2000 inutos ng isang hukom ang pagbuwag sa Microsoft, ngunit nakalusot ito pagkatapos ng apela at negosasyon. Walang paghahati, walang malalaking parusa, ilang restriction lang at pansamantalang pagmamanman. Sa madaling salita, isang tapik lang sa kamay, naabot na ang layunin. Ang ginawa ni Gates noong 1997 ay maaaring nagkakahalaga ng 150 milyon, pero nakaligtas siya ng 10-10 bilyon at higit sa lahat, nailigtas niya ang Microsoft at ang sarili niya. 6 na taon na ang lumipas mula noong kasunduan, nabuhay ang Apple. Higit pa roon, nagsisimula ng muling mabuhay ang Apple. Nagbago ang kumpanya nang bumalik si Steve Jobs. Ibinalik niya ang disenyo sa sentro, hinila ng macOS Disc ang mga malikhain, at sumabog sa benta ang iPod. Unti-unti ngunit tiyak na tumaas ang halaga ng Apple. At sa sandaling yon, nagpasya ang Microsoft na ibenta lahat ng kanilang mga sapi. Ang mga ito ay binili 6 na taon na ang nakalipas sa halagang dolyar 8.25 bawat isa, kumakatawan sa halos 6% ng kumpanya. Ibinenta ang mga ito noong 2003 sa halagang nasa 550 milyong dolyar, isang magandang tubo na 3 beses at kalahati ang balik sa orihinal na puhunan. Hindi masama, pero wala ito kumpara sa halaga ng mga shares na ito ngayon dahil mula noong 2003, naging parang rocket ang Apple. 2007, binago ng iPhone ang mundo. 2010, muling binigyang kahulugan ng iPad ang tablet. 2011, naging pinakamalaking kumpanya sa stock market sa buong mundo ang Apple.
Tumaas ng 14 na beses ang halaga ng kanilang stock kaya't hinati nila ito sa dalawa at pagkatapos ay sa pito. Bakit nila ito ginawa? Ginawang mas abot kaya ang stock para sa maliliit na mamumuhunan dahil sa pagtaas nito ay hindi na maaaring mabili ng nakararami, ngunit ang kabuuang halaga ay hindi nagbabago. Parang naghati ka ng pizza, mas marami kang piraso pero hindi nadagdagan ang pizza. Alam kong nagtatanong kayo, paano kung hindi ibinenta ni Microsoft ang kanyang mga stock? Simple lang. Ngayon, ito ay katumbas ng mahigit 250 milyong karaniwang shares at ang halaga nito sa taong 2025. Mahigit dolyar, 200 bilyon ang nakuha ni Bill Gates, ang pinakamalaking jackpot sa kasaysayan ng teknolohiya. Pero sa tingin ko, okay lang sa kanya iyon. Siguradong hindi naman niya tatanggihan ang ilang bilyon pa, pero ang nakuha niya kapalit nito ay ang kaligtasan ng Microsoft. Hindi niya napalago ng 400 beses ang pera niya, ngunit napanatili niya ang kanyang imperyo. Hanggang ngayon, ang Microsoft ay nananatiling nasa top 3 sa buong mundo sa kabila ng mga pagsubok na hinarap nito, tulad ng nabanggit ko sa isang kamakailang video. Ngunit alam ninyong may karugtong pa ang kwento dahil nang sinagip ni Bill Gates ang Apple, nagising din niya ang isang halimaw. At sa mga sumunod na taon, ang maliit na kakompetisyong ito na iniligtas dahil sa awa ay magiging pangunahing karibal ng Microsoft. Sa madilim na silid, iniakyat ni Steve Jobs ang entablado, nilabas niya ang maliit na bagay mula sa bulsa at sinabing isang pangungusap na naging alamat.
Ngayon, muling babaguhin ng Apple ang telepono.
Sa araw na yon, binago ng Apple ang mga patakaran gamit ang iPhone, ngunit hindi ito napansin ng Microsoft. Sa kabila ng sunod-sunod na mga rebolusyon ng Apple, nahihirapan naman ang Microsoft sa Windows Vista, Zoom at Windows Phone. Mabagal, matigas at burokratiko. Inakala ni Bill Gates na nililigtas niya ang kakumpetensya sa pagsagip niya sa Apple. Sa huli, ginising niya ang pinakamalaking innovator ng ika-21 siglo. Naging pinakahinahangaan, pinakaginagaya at pinakakumikitang kumpanya sa mundo ang Apple. Nilampasan nito ang Microsoft sa halaga, dinurog sa mobile, at ginawang laos sa isipan ng marami. Sa kakaibang irony, nagsisimula ng makalimutan ng mundo na iniligtas ng Microsoft ang Apple. Para sa kabataan, si Bill Gates ay naging pilantropo, habang si Steve Jobs ay naging icon, henyo at alamat. Gayunpaman, kung wala si Bill Gates, hindi sana nagkaroon ng pagkakataon si Jobs. Kung wala ang Microsoft, sana ay nalugi na ang Apple noong 97. Pero ganyan talaga ang negosyo. Ang Microsoft at Apple na dalawa sa pinakamakapangyarihang kumpanya sa mundo ay may kasaysayang halo ng pagtataksil, pagtutulungan at purong estratehiya. Kung ikaw si Gates, anong gagawin mo? Hahayaan mo bang mamatay ang mansanas o didiligan mo para maprotektahan ang sarili mo? Ano ang aral dito para sa mga may negosyo? Una, ang pinakamalaking karibal mo ay maaaring maging pinakamabuting kakampi mo. Hindi dahil gusto nyo ang isa't isa, kundi dahil sa sandaling iyon nagtatagpo ang mga interes nyo. Kailangan ng Apple at Microsoft ang isa't isa. Nangangailangan ng pera ang Apple at ng kakompetensya naman ang Microsoft. Hindi ito alyansa, kundi isang kasunduan para mabuhay. Sapat na ito para baguhin ang kasaysayan. Ang aral dito, sa negosyo, huwag mong itataboy ang isang tao dahil lang sa siya ay kakompetensya mo.
Siya ay maaring maging sandata, panangga o daan palabas mo. Pangalawa, kailangan mong matutong lunukin ang iyong pride. Inabot ni Steve Jobs ang kanyang kamay kay Bill Gates sa entablado sa harap ng maraming tao na nais siyang mapahiya. Hindi dahil mahina siya, kundi dahil malinaw ang isip niya. Alam niyang mamamatay ang Apple sa loob ng 3 buwan kung wala ang kasunduan. Sa halip na sundin ang kanyang ego, ginawa niya ang bihira para sa mga tagapagtatag. Pinili niya ang kinabukasan ng kumpanya kaysa sa kanyang sariling pride. Ang aral sa mga critical na sandali, walang puwang ang kayabangan. Mahalaga hindi ang ego, kundi ang naililigtas mo. Sa negosyo, kailangan minsan pumili, matalo sa isang laban o matalo sa buong digmaan. Ito ang ikatlo at huling aral. Si Bill Gates ay pwedeng hayaang bumagsak ang Apple, pero kung ginawa niya iyon, mapapatunayan niya sa buong mundo na monopolyo ang Microsoft. Pinili niyang matalo sa isang bahagi para manalo sa kabuuan. Ang aral, hindi mo mapapanalunan ang lahat pero pwede kang pumili ng isusuko. Minsan, ang tunay na estratehiya ay ang isuko ang kaunting teritoryo para hindi ka tuluyang mawala sa mapa, maging madiskarte at matapang ka. Tulad ng Microsoft, inilunsad nila ang MSN Messenger sa pamamagitan ng pagkopya sa kakompetensya para manguna sa instant messaging bago tuluyang mawalan ng kontrol. Dahil na rin sa Apple, gaya ng nakikita natin sa video na lumalabas.